Hello, hello. Good day sa inyo mga crayfish, mga kahabis, sa mga nag-aalaga ng crayfish dyan na gustong malaman. Ito po ang ating setup. Dumating po ang ating balde na in-order natin sa online. Gagawin natin filter at ito na nga siya. So, nilagyan natin ng glue, lagyan natin ng uh, Vulcaseal dyan para maayos natin. Pinapatuyo lang natin yan. At ito, ang update natin, sixth day ng ating ginagawang fish pond dito sa likod ng ating bahay. Ito nga pala sa mga hindi nakakaalam, gumawa tayo nito para sa ating uh, crayfish na inaalagaan. So, ito yung setup niya. Natapos na natin yung mga pipe dyan, mga P V C dyan. Naglagay tayo ng faucet, naglagay tayo ng gripo para uh, bawat isang fish pond natin is lalagyan natin ng gripo para ang purpose niyan is galing ito sa Maynilad. So ito nga guys, pinuno natin, tinesting natin, nilagyan na siya ng tubig para malaman natin kung may leak. Ito, okay na okay yung takbo ng tubig. Bali, isa, dalawa, tatlo. Mga anim, anim na faucet o gripo ang nilagay natin dyan. Isang linya lang sila para tuloy-tuloy yung tubig kahit sabay-sabay mo silang buksan. Ayan, malakas pa rin. So ito nga, uh, siguro kaya punuin ito mga two hours bago mapuno tong isang fish pond natin na sukat is five feet by five feet na three feet ang taas. Ito nga, try natin tong isa. Try natin pagsabay-sabayin kung malakas nga ba ang tubig. Ayan, okay na okay na yung ginawa nating faucet. Okay na siya, ready na siya. So, subukan natin kung may leak. Bukas, malalaman natin kung kung lagyan natin ng waterproofing. Pero pag ito ay tumagas lahat, malalaman natin ngayon kung ilan ba yung dapat nating lagyan or baka lahat na, lahat na siguro nalalagyan natin ng waterproofing. So nilinis lang muna namin yung ano, yung fish pond na para matanggal yung mga lason ng semento. So ayun nga, makita nyo, ang ganda na guys, excited na kami. Ito yung tubig niya, medyo mabula-bula pa, madulas-dulas na matapang yung lason ng semento. Kailangan natin maalis yan. So, ito na. Malakas ang tubig, ayan. Ang taas na itong, ano na ito, mga hanggang balakang ko, mga ganyan. Okay na siya, oh. Bukas ready na siya, ready na siya. I-testing. So guys, thank you sa mga nanood at nagsuporta. Update ko kayo bukas.